Ito yata sa administrasyon ni B B M ang pinakaunang uh, simultaneous na pinakamalaking rallies.
Mm.
Kaya importante po ito dahil sa uh, anti-corruption na sigaw ng mga tao.
Mm.
Kasi lagi naman po may corruption, pero the worst na talaga ngayon.
Mm.
Kaya lang ito na yung corruption na wala na tayong ibabangon dito eh. Kaya yung mga nakita ng mga ghost project, mga ng flood control, ganyan-ganyan, ano lang yun, kalingkingan lang yun. Kung talagang susuriin yan at serious yung investigation ng inyong uh, commission, ay mas marami pa silang ma- makikita at mahuli.
Mm.
Kaya panagutin po dapat ang mga congressman. Kasi sila talaga may pasimuno nito eh.
Mm.
Si Romualdez at si Zaldy Co. At sila naman may control eh. Kaya sa Senate naman, ay dapat sagutin naman ni Grace Poe. Di po ba? Dahil siya naman ang Finance Committee doon. Bakit naman pumasa sa BICAM itong mga insertion ng flood control na wala naman sa National Expenditure Program ng B B M?
Mm. Mm.
Talaga pong may intention talaga na magnakaw sila, may foul sila na intention kung bakit nila pinasok yan dyan.
Mm.
Uh, at kung makikita natin, sa investigasyon, sure yan lalabas.
Mm.
Yung mga favored lang na contractors ang nakakakuha ng mga pinakamalaking flood control projects. Kagaya nung fifteen na sinabi ni B B M, na SunWest, Triton, yung mga, yan, dalawang yan, kay Zaldy Co yan.
Mm.
Kaya, dapat talaga itong mga party list tsaka district representative sa kandidato eh, i-require ng COMELEC eh, ng katanungan dun sa Certificate of Candidacy, are you a contractor? Or in the past has at any time been a contractor with the government?
Mm.
Kasi pag sabi siya ng no doon at uh, totoo, ay nako, panagutan niya agad na maliban sa falsification, ay pwede pong makancel ang candidate, candidate niya, ang candidacy niya kahit na manalo pa siya.
Mm. Mm.
So marami yung reforms talaga dapat gawin. Pero sa akin, dapat si B B M talaga malaki ang kanyang role dito eh.
Mm.
Huwag niya pong sabihin, kung ako nga, hindi lang ako presidente, sasama din ako sa inyo. Hindi po, sir.
Mm.
Kasama ka dito sa nirarally namin.
Mm.
Dahil administrasyon mo ito.
Mm.
Huwag po kayong maghugas kamay dyan dahil alam naman namin na hindi naman nila nagawa yun sa budget kung hindi niyo pinirmahan.
Mm.
Ang tanong nga doon eh, bakit pinirmahan ni B B M yung twenty twenty-five budget?
Mm.
Iba, nagreklamo na siya noon. Bakit ganito? Maglaki ng deficit.
Mm.
Pero pinirmahan niya pa rin kasi nga pinsan niya si Romualdez. Yun ang problema eh.
Mm.
Dapat presidente na yung pinsan mo, hindi ka na pwede mag-speaker, di ba?
Mm. Mm.
Kasi ganyan talaga eh. Uh, wala, sabihin nila, hindi naman, ano, ganyan, hindi naman, totoo naman. Tayo mga Pilipino ay napaka, napakadikit natin sa ating mga kamag-anak. Kaya ayan, di, pumikit lang si B B M.
Mm.
Pinirmahan niya yung budget na deficit na yan na maraming insertion ng flood control.
Mm.
Dahil nga, pinsan niya si Romualdez. Ngayon, dapat si Romualdez panagutin niya.
Mm.
Kasi nakakataas siya eh. Tsaka pangalan niya nakasalalay dito. Ang pangalan ng Marcos. Abay, hayaan ba niya na si Romualdez ang sumira ng pangalang Marcos? At sa susunod na mga eleksyon ay hindi na iboboto ng tao mga Marcos.
Mm. Opo. Ah, siyempre nakikita po natin ang Pangulong Bongbong Marcos uh, nagtatag na ng Independent Commission at marami po siyang mga pahayag na sinasabi. Uh, attorney, uh, sa, sa tingin po ninyo, seryoso po ba ang uh, Pangulong Bongbong Marcos sa paglaban sa katiwalian ngayon? Sa mga ipinapakita po niya ngayon na para po sa mga kababayan sa pagtugon sa paglaban po nitong uh, korupsyon.
Parang, pero parang hindi niya alam kung paano niya gawin. Kasi yung investigation commission niya, wala namang pangil. Hindi ko pa nga nakikita ang executive order niya eh. Ano ba talaga powers niya? Wala nga daw power to subpoena yan. Eh kung wala kang power to subpoena, di wala ka rin power of contempt. Pwede rin hindi sila pumunta.
Pero papaano? Opo, pero papaano po siya magigkaroon ng pangil?
Dapat gawin niya parang sa Indonesia.
Mm.
May commission ano, on uh, anti-corruption sa Indonesia na nag na naging successful.
Mm. Mm.
Kasi napakatalamak ng corruption noon sa Indonesia na sinabi ng mga bangko na, na nagpapautang na hindi na kami magpapautang.
Mm.
Solve na yung corruption niyo. Kaya ginawa nila yun. Yung ganito na rin nangyayari sa atin.
Mm. Mm.
Wala nang magpapautang sa atin.
Oo.
Etong panggobyerno natin ay lahat yun naka, ano, gumugulong dahil sa utang.
Mm.
Narinig niyo naman si Secretary Recto.
Yes.
two point seven trillion, utangin niya.
Mm.
Eh two point six niyan eh, papagulong sa gobyerno. At pambayad sa dati ng utang.
Mm. Mm.
Eh anong klaseng gobyerno yan?
Mm.
Para namang tayong pinapatay niyan.
Mm.
Para tayong ginigisa sa sarili nating mantika.
Opo.